Hey yo, what's up mga pards? At dahil weekend nga ay maaga ako nagising ngayon dahil araw din ng palengke namin. So ayun, bumangon na muna ako para makapaghilamos din at makapagmumog. Hindi na nga muna ako maliligo dahil mamamalengke lang naman kami. At dahil nga magdadalawang araw na rin masakit yung lalamunan ko, nagmumog na rin muna ako ng Bactidol, baka naman kahit papano ay mawala. Naalala ko nga noong pandemic na kapag nagkaroon ka ng gantong sintomas, ay naku, kabahan ka na. Ayan nga mga pards, at hindi maipinta ang mukha ko, paano ba naman, ang pangit talaga ng lasa. Pagkatapos ko nga magmumog ay nakita ko tong si Mrs. at naglilista na ng mga menu namin para sa isang buong linggo.
Paalis na yung bahay. Good morning. Init.
Yung ang aga nga namin nagising pero inabot na rin kami na magtatanghali kaya hindi namin alam kung ano pang aabutan namin. Nag-withdraw na nga rin muna kami dahil wala kaming cash na dala pampamalengke.
Tamang intay sa Gedli. Ayan.
Pagkatapos nga naming mag-withdraw ay naglakad na rin kami papuntang palengke. Ay, kita nyo naman ang aga naming gumising pero inabutan na rin kami talaga ng tanghali. Kaya naman good luck na lang kung meron pa kaming maaabutang magagandang items. Items? Uy. Oh, tingnan nyo naman yang si Madam kumakalakad, akala mo naman susugod sa gera. Kaya naman nga lang kapag mamamalengke ka ng medyo late na ay wala na masyadong mga tao at hindi na ganong kagitgitan. Ayun nga lang, hindi ko alam kung meron ka pa mabibili. So ayun nga mga pards, ang ginagawa namin kapag mamamalengke ay binibili na namin yung mga kakailanganin namin para sa isang buong linggo. Aliw na aliw nga ako dito sa binibilihan namin ng manok. Paano ba naman tuwing bibili kami rito ay makikita mo tong mga nakadisplay na painting. Pagkatapos nga namin bumili ng manok ay lumipat naman kami dito sa bilihan ng baboy.
Boss, may pork chop pa kayo? Kalahati lang. Tsaka kasim, kalahati.
Ayun na nga at mabuti na lang kahit medyo tanghali na ay magaganda pa rin tong mga karning inabutan namin. Ang binibili namin parte ng manok ay pakpak at pitso at dito naman sa baboy ay bumibili kami ng kasim at pork chop.
Sobra nga sa isa't kalahati at kulang naman sa 2 kilo ang nabili naming manok.
At sa baboy naman ay 1 kilo ang binili namin. May nakita nga rin pala kaming hipon dito sa may gilid. Meron ding maliliit na alimasag, merong halo-halong mga isda, meron din kami nakitang alupihang dagat, ayan o, mga buhay pa. At meron ding mga maliliit na alimango. Syempre, meron din ditong pusit at eto ang mga swahe. Inaalok nga sa amin tong hipon na kunin na raw namin lahat sa halagang 370 pesos. Pero ang sabi nga namin ay halagang 200 lang ang gusto namin dahil masyadong marami. Pero eto, binigay na rin sa amin ni nanay ng 320 pesos lahat na daw. So kinuha na namin.
So titingin kami bangus dito, Papa Boneless. Ayan.
Magkano dito ate? Sana po. Eto? Eto dito.
Magkano raw? 150 yung malaki. So dito daw sa malaki 150. Ito naman sa maliit 130. Nakabili na kami seafoods, 320 yung hipon. Hanap naman kami ng mantika. Tsaka prutas.
Prutas nga sana yung bibilhin na namin kasunod pero una na naming nadaanan tong bilihan ng mga gulay kaya naman bumili na rin kami ng tokwa panggisa. Tapos akala ko nga <laughs> sarili ko na amoy ko kasi sabi ko bakit parang maasim, tapos pagtingin ko meron pala ditong bayabas. Kaway-kaway sa mga mahilig dyan sa sinigang sa bayabas. Meron nga rin pala sila ditong complete set na pansigang kaya naman hindi ka naman mamroblema kung anong gulay ang ilalagay mo.
Ang sting po, 215 po. Mas po sting. Ako'y kinakabahan sa iyo. Maya-maya ako kinakabahan.
247 ang naging total namin sa gulay at 215 naman itong mantika.
Prutas na lang mga pards.
At dahil ilang araw na nga rin ako nagke-crave dito sa Indian Mango ay bumili na rin ako ng 1 kilo for 30 pesos.
So dito kami sa Gabaldon titingin.
At dahil ang pwesto nga ng mga prutas ay dito sa may gawing Gabaldon, nagpunta na rin kami at may nakita nga kaming avocado, meron ding orange, lemon, kaimito, apple, guyabano, at marami pang iba. So ayun, dahil nga ilang araw na rin medyo masakit yung lalamunan ko, eh bumili na rin kami ng lemon dahil parang sinisipon na rin ako. Bumili na nga rin kami ng avocado na sobra sa 2 kilo at ang naging presyo ay 170 pesos.
Kuya, may ano ba kayo?
Ano ba ako eh?
Paiwan mo na nga ako. Baka hindi tanggapin sa Pure Gold eh. Eh kaya lang ano ri, kakatasiri eh. Malansari. Saan ba pwede ri?
At dahil di nga kami nag-almusal bago umalis ay inabutan na rin kami ng gutom dito sa pamamalengke. Kaya naman iniraos na lang muna namin dito sa kape at donut. Habang busy nga ako sa pagkain ng donut, ito namang isa ay busy rin sa pagsusulat. Dati ka bang sekretarya ni Mayor? Pagkatapos nga namin kumain ay dumiretso naman kami para maggrocery. Una na nga namin pinuntahan itong mga sabong panglaba. Ewan ko ba kung bakit pag tumatanda ka na talaga ay mga gantong bagay na lang ang nagpapasaya sa'yo. Kung hindi sabong panglaba ay sabong panghugas ng pinggan. Yung gantong panghugas nga pala ang gamit namin dahil nakakatanggal talaga to ng mga sebo at mantika.
Kumuha na rin kami paper plate para sa mga tamad maghugas.
O di ba kakasabi ko lang nakakatanggal ng sebo at mantika. Yung pala disposable eh, gamit. Bigla-bigla na nga lang nawawala itong misis ko at alam ko naman kung saan ko na yan hahanapin. Eto at pumunta na naman sa bilihan ng mga chichirya. Pupusta ako kapag sinita ko yan, ang sasabihin na naman sa akin ay ibinili na ka rin ng mga anak mo eh. Pero makikita mo sa madaling araw ay kumakaing mag-isa.
Masasabi mo nga na kahit papano ay umuusad ka sa buhay kapag meron ka na ring cart na inuusad, hindi ka na natatakot maglagay ng mga gusto mo dahil ikaw na mismo ang magbabayad.
Hindi kagaya noon na ultimo dalawang pirasong betchin ay bibilin mo sa tindahan dahil wala kayong pambili at pang-stock ng maramihan.
Iaayos pa muna yan, oh, bago mailagay, oh. Ilalapag na lang, oh. Sasalansan pa yan muna.
O, ayun na nga mga pards, kanina dati ang sekretarya ni Mayor. Ngayon naman ay dicer. Konting-konti na lang talaga eh. Ako na magpapasa ng resume nito para maging dicer dito. Abay minsan ay kalalapag ko pala ang nung gagamitin ko sa bahay eh. Hindi ko pa nagagamit eh, nawala na. Eh paano naligpit na agad?
Sa mga magtatanong nga kung magkano ang naging total ng mga napamili namin sa palengke, ang chicken ay 447, ang pork ay 390, hipon 320, bangus 150, gulay 247, mantika 215, at lahat ng prutas ay 328. Ang naging total ng lahat ng gastos namin sa palengke ay 2,097 at dito naman sa groceries ay 3,947. Pasok pa rin naman siya sa budget ng isang cut-off dahil ang budget namin sa grocery ay 4,000 at sa palengke naman ay 2,000.
Sa mga magsasabi nga kung paano namin mapapagkasya yung binili naming karne at seafood sa loob ng 15 days, meron din po kami mga biniling mga canned goods na pangsalit kapag ayaw or kinapos sa karne. At mas madalas nga din ay dinadalhan kami ng lutong ulam ng biyanan ko, kaya naman kahit papano ay nakakabawas sa gastusin namin. Kayo ba mga pards at mards, magkano budget nyo for 15 days? Pakishare naman. O so paano? Yun lang. Thank you for watching.